Ito po ang mga gawa ng aking mga anak o nakain. Tapos nagsiselfon po. Ayan. Yan po ang mga gawa niyan. Yung asawa ko naman po, ayan. Nakahiga mga idol. Ayan, ganyan po talaga ang mga gawa niyan mga yan.
Kanina pa ako naghiga ito at naglinis ako. Ah.
Ayan, tapos na silang maglinis mga idol. Yan po ang gawa ng mga anak ko. Tayong aking asawang maganda, ayan.
Aba, naglinis ako ng C R katatapos lang.
Ah, naglinis daw po siya ng C R mga idol, yung aking asawa. Tapos yung anak ko doon, ayun, nagsisilpon. Yung anak ko dito, Totoy! Pogi! Ayan po yung aking poging anak. Ako naman po ay nagpipritos ng isda mga idol. Ayan po yung piniprito kong isda. Oh. Ayan, malapit nang maluto. Babaliktarin ko na po yan mga idol. Babaliktarin ko na po mga idol. Ayan. Allah. Dikit, nakadikit. Ayan, binabaliktad ko na. Ala. Dikit, dikit. Ano ba yan? Ayan. Magkadikit na yung dalawa. Magkadikit na. Yan mga idol, malapit nang maluto yung aking pinipritos. Oh. Yan. Isda. Maluluto na yung pritos, ining ah. Ayan, kumuha ka ng isa doon.
Kapag kakain ko, kakain.
Ha? Ah, ayaw mo na? Ah, kakainin ko dyan. Dyan mo lang. Kakainin ko yan. Dyan mo lang. Kala ko gusto mo yung prito. Niluluto ko yung prito.
Sarap din nga yung isikan tayo.
Kaya, meron pa nga doon. Mamaya. Kakainin yun ang kakainin ko. Kasi siya, no?
Takloban ko to.
Hmm?
Tatakloban ko to. Baka talaga.
Daw, kung luto na ang aking pinipritos. Bah, aroy. Natulabsik. Hindi pa, konti pa. Maluluto na. Malapit nang maluto. Malapit nang maluto. Kakain na naman ng tanghalian mga idol. Kain na naman kami. Sarap ng buhay ng aking mga anak. Cellphone, cellphone. Kaya ang asawa ko, ayun.
Yung aking anak na yun, oh, nagtapon ng kanyang tinik. Yan, ang anak kong maganda. Yan. Ah, tulog na yung aking asawa. Yun, nanonood ng cellphone. Eh, tulog na. Oh. Ano ba yan? Ah, luto na yan. Ahonin ko na to. Pwede na ito. Luto na. Naghuhugas naman ng pinggan yung aking isang anak. Oh. Sipag naman.